Ay, at ito na nga. Magandang tanghali sa inyo lahat. At ngayon, brown out. Siyempre, nabiyayaan tayo ng gift certificate. Gift certificate ito, di ba? Gift certificate worth 10 KD. Pinalitan sa riyal, 120 riyal. Siyempre, dumaan tayo ng H&M. <laughs> At nakabili tayo ng, saan yun? Yung resibo. Init, naglakad kami kanina. Siyempre, malapit lang. Tapos ito ngayon pabango, oh. Ah, bango. Bili ako ng pantalon. Worth 70 riyal. Siyempre, discounted pa yan. 10% discount. Itim siya. Parang luma na. Siyempre, makapal siya, maganda. Ano siya, flexible. Pang-uwi. <laughs> Sa halagang 70 riyals. Siyempre, may nabili rin tayong mga trunks. Discounted na siya, 25. Tatlong piraso, 25 riyals. May brief pa tayong nabili. Papakita ko pa ba sa inyo yung brief? Basta, ano lang, medium. Medium size, tatlong piraso rin, 15. Pero nakalagay 25. Nung in-scan niya, 15 lang. Siyempre, salamat sa H&M, ha? Salamat, salamat, salamat. Di ko naman inaasahan to eh. Bigla lang pagpasok ko, pinapili ako ng tatlo, 1, 2, 3. Siyempre, pinili ko number 1. Number 1 yun eh. Ayun, nung kinaskas, 10 KD. Kinonvert sa riyal, 120. Salamat. Sana sa susunod, swerte din tayo. Pati sila rin. <laughs> Siyempre, nagbigayan din ng sombrero kanina. Ay, kagabi. Yan. Bagong uniform. Pamimigay pa ulit to. <laughs> Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.